Good morning, welcome sa AJ Edible Garden Resort.
Mapagpalang araw sa ating lahat, mga totoo mga inday. Kaway kaway!
Kaway kaway!
Ayan partner, part 2 na ng ating video. At kasama pa rin natin ngayon si Sir Arman Lodevise. Dito pa rin kami sa Purok 5, Katangawan, General Santos City. At pag-uusapan natin ngayon, partner.
Yes mga idol, kung saan isa po siyang dating kasalukuyang gulay vendor.
Ayan.
Pero nagpatayo din ng farm resort kung saan ang name ng kanyang resort is AG Edible Resort, Farm Resort.
Garden, oh.
Pero dito ay kakaiba, maliban kasi sa meron siyang gulay ng mga tanim sa kanyang farm resort, meron ding pag-aalaga ng tilapia at saka hito. At partner, si Sir Arman po isa nating attendees before sa Kidapawan batch ng ating biofloc.
Ayun.
At ito na yung kanyang parang semi-biofloc partner na na-modify.
Ayan, nodified niya. Na-modified na. Nakakatuwa, partner. So, sir, paano nag-come up sa idea mo to? Maliban sa pagpapanood mo sa amin, ano ang technique mo?
Mm.
Kakaiba eh. Iba yung technique mo sa amin eh. Mas unique yung sa'yo eh. Oh. <laughs>
Ano kasi, ano ito dati itong ano sir, koi ano, naglagay kami dito ng koi ba, tapos nahirap naman yung sa biofloc talaga, di ba, yung naka-elevate yung ano niya.
Oo.
Oo.
Ito naka-set up na ba?
Okay.
Hmm.
Oh, kaya ginawa ko na pala, nilagyan ko ng matala house, parang semi biofloc na.
Oo.
Mm, yun.
Pero oh, yan.
Mabuhay man din, no? Mm, oh, mm, mm, mm,
Ito sila mga idol. Oh. Yan. Yan.
Malalaki na.
mm.
Napakain na to kanina eh, no?
Oh.
Ilang months na to, sir? Mga 3 months na ba? Ganun.
Oh, mag 3 months, 3 months na sir. 3 months na.
Okay. So, malalaki na.
Mm. Oh. Oh.
So, you partner, eh, iba yung pag-modified ng kanyang biofloc eh.
Mm. Mm. Mm.
Ang ginawa kasi ni Sir Arman, para hindi masayang yung space na dati merong akoy, no, tsaka medyo humina nga yung pag-garden dahil sa sobrang dami ng farm resort ngayon nagpapatayo.
Hmm.
Yes, sir.
So, kung hindi magamit itong area na to, kung mga walang koi, nilagyan na lang ng tilapia tsaka hito, ganon.
Mm. Mm. Para may pang-sustain sir ba sa kuan, tao.
Ah, akala ko sa ulam lang, partner.
Mm.
<laughs>
<laughs>
<laughs> So sa mga pwede mag-visit po mga idol or mag-exclusive avail dito sa AG Edible Farm Resort, pwede magbingwit sir.
Ah, pwede sila magbingwit dito, sir. Mm.
At saka or huli or anything.
Mm. Maghuli sila, sir. Oh.
Pwede.
Magkano ang kilo sir pag inihaw nila to?
Oo. 150 per kilo, sir.
Yan.
150. Mm.
Tilapia sa hito.
Tilapia, 150 pa rin.
Aba,
150.
Mm.
Kuridas 150.
Mm. Oh.
Bigas na lang dadalhin nila partner pag pumunta sila dito.
Bigas. Okay,
Hindi, meron na din si sir eh.
May bigas din.
<laughs>
<laughs>
may lamas na.
May mga sibuyas sila doon, may gulay,
Oh, oh. Oh, sibuyas, may pipino.
No.
Oh.
pipino
Mm.
Ngayon,
para sa ihaw.
Wala.
partner, ito yung strategy nila Sir Arman dito, partner.
May talong.
Alam mo yung pinaka-unique? Kasi yung sa farm nila, Yung ibang farm, talagang mga bulaklak, ganun, pakita. Sa kanila, edible, no? Kumbaga makakain, meron silang sibuyas dahon, meron mga atchal, may mga latoy, no? Ano ba yung latoy?
Sitaw.
Sitaw, yan. So meron din silang alugbate, iba't ibang klase, 10 daw ata na meron dito.
Alugbati. Oo.
At ang advantage partner na pagkakaroon ng fish pond, no? Yung mga sludge o yung dumi nila, tingnan nyo, medyo may madumi talaga, no? Yung iba, pinapapunta doon sa kanilang mga vegetable na mga tanim.
Oo.
Yung isang area niya, partner, yung hindi biofloc.
Oo.
Mm.
Ang tubig doon, diretso sa kanyang atsal at saka ibang gulay.
Oo. Oo. Oo.
Mm.
Pero dito, sir, sa biofloc, semi-biofloc mo na pond, nag-change water kayo or ano po?
Wala sir, wala. Hindi kami nag-change water.
Pero nagre-release kayo ng tubig.
Ah, yung ano sir, yung everyday lang, konti lang.
Ah, yun doon sa mga gulay na pupunta.
Oo, oo. Oo. Mm.
Ayun. So sa mga gulay na pupunta, partner.
Ayun.
Mm.
So,
Dito din kami nag-ano sir, naglagay ng ay, halimbawa kung hinubig kami ng pure tubig at yung tubig na ano, yung halimbawa mainit. Yung atsal dito kami nagkuha ng tubig, idilig, idilig.
drenching.
Ayun.
Mm.
Parang drenching.
Mm. Oh,
May abono pa, wala na.
Anong technique?
wala abono.
Ah, dito lang kukunin.
Dito kunin.
Ayan.
Minsan ngayon may abono, sa sunod ito na, dito ako magkuha.
Ayun, napaka
Mm.
Oy.
Mm. Kasi mm.
astig pala, partner.
Tingnan mo sa baba natin, tingnan mo kakaiba oh.
Mm.
Ah, duckweed.
Duckweed.
Mm.
<laughs> Andyan.
Ayan. So,
Astig pala.
Mm.
yun ang technique, partner.
So sir, anong problem nyo dito? Kasi napansin namin may mga dahon kasing nalalaglag.
Mm.
Hindi naman tumaas ang nitrates mo dito.
Hindi ko napansin ito sir kasi wala akong fish catcher ba?
Oh, mas kakaiba ni partner. <laughs>
<laughs> So, yun, ang importante, partner, eh, nagkaroon ng chance na mabuhay.
<laughs> Mm.
Yung iba kasi, partner, nahirapan sila magpabuhay.
Oo.
Mm.
Eh, kasi minamani-mani niya lang eh. Sabi niya, simple lang tayo.
Mm.
<laughs>
Mm. Pag makita ko lang na ano sir, na medyo mahina yung tilapia kumain, mag-drain lang ako ng mga 3/4 o
Ito sir.
Yun.
kalahati yun para lagyan na ng bagong tubig, yung kunti lang.
Yun. Yun.
Pero so far parang isang beses lang yun. Yung nalipas, isang beses lang na ano.
Ah, isang beses na nangyari. So yung may tubig natin sir, mga ilang square meter lang po may tubig? Kasi maraming bakante eh.
Siguro nasa, sinukat ko to na siguro mga 20 square meter o 30 ganito.
Yung may tubig lang, maliban ito, hindi na counted ito.
May tubig. Oh, maliban to, hindi na counted.
So 20 square meter, ilan ang tilapia ang nilagay mo?
Mahigit 10,000 sir.
Oh!
10,000?
So magkano per square meter nun?
Mahigit 10,000 na piraso.
400?
500?
500?
Oh, 500 mahigit.
Huwag mo ko titingnan ng ganyan.
500?
Oh.
Pag tiningnan mo ko ng ganyan, ha?
Nabuhay man siya. Nabuhay siya.
Buhay din?
Nabuhay man siya.
Mga ilan yung mortality natin sa tilapia mo?
Simula ng paglagay ko dito sir, nasa 100 lang siguro sir.
500.
Oh, 100.
100 lang ang mortality mo?
Yes sir.
Oh, so palagay natin more than 10,000 pa ang tilapia dito.
Ah, more than 10,000.
Kasi more or less.
More or less.
More or less 10,000 nga.
Kasi 10,000 na binili niya, may 10% mortality.
10,000. 10,000 yung nabili ko. Tapos may, oh.
So mga 10,000, mga 11,000.
Siguro ganun.
Ayun.
Mm.
Minus 100 lang na namatay.
Mm.
Palagay natin kahit 10,500 pa natira.
Mm.
So, 500 per square meter.
Malaman natin sir pag harvest na.
Yun.
Hmm?
So mga expect
500 per square meter ang tilapia mo.
Mm.
500. Expected mo sir mga ilang kilo ang ma-harvest mo dito? Tingin mo sa ilang months mo harvestin?
Yung mga siguro sa 5 months. Mga siguro estimate ko kung 10,000 siya, kung 5 pieces per kilo, magkano na yun? Ilang kilo na yun?
10,000.
10, oh,
Calculator mo, partner. 10,000 divide 5.
2,000 kilos yun.
Mga 2,000 kilos.
2,000 kilos.
Mm.
Amo dami-dami din.
Mm.
About tapos 150.
O, 150.
About 300,000 yun, no?
Oh, wag muna natin computer yun kasi hindi pa na-harvest. <laughs>
<laughs> Kahit na 100,000 lang, eh. Kunti lang naman kasi magastos niya dito.
Oh, konti lang.
Mm.
Konti lang. Nasa
Ilang sako na?
every 15 days, nasa tatlong sako.
Na feeds.
Feeds.
25 kilos.
25 kilos.
Yun. So, Sir Arman, bakit nyo naisipan dito kasi dating koi?
Mm.
Siyempre kasi farm resort, yung koi talaga for the zoo yun, partner.
Oo.
Mm.
So, bakit nyo naisipang lagyan ng tilapia na lang? Para mas magandang idea to ah.
<clears throat> Kasi yung koi, parang tingnan tingnan lang, hindi mabenta, hindi makain.
So,
Ito, pagdating ng panahon, pwedeng ibenta. Oh, makapera ka. Mm.
Yun, makain mo pa.
Makain mo pa.
Sana yung koi mo?
Wala na, bininta ko na. Ano, binigay ko sa mga kaibigan.
Ayun.
Mm.
Wala ba tayong sample dyan, sir, panghuli natin?
Ay, ikaw, wala, wala.
Wala akong sample.
Wala, wala.
Oh, makita sana natin ba no?
Ah.
Pero malaki na po siya mga idol. Nagpakain po si sir kanina. Nakita natin dito.
Mm.
Ang challenge lang kasi may mga dahon.
Mm.
Gaano ba to sa sir kalalim?
Nasa 1 meter, sir.
Ah, 1 meter. So mga 20 cubic din pala, ano?
Mm. Nasa 1 meter.
Usually, Sir Arman, ano bang common problems na encounter mo simula pag-start ng paglagay mo ng fingerlings dito? Ano ba yung ano?
Yung minsan di sila kumain.
Oo. Tapos?
Tapos yung siguro takot siguro sa ibon.
Ah, may ibon dito.
May ibon ba yung minsan.
Okay.
Mm.
Tapos saan galing yung similya mo, sir?
Doon sa Tupi, yung kay yung kinunan, oo, yung kay Cardis kinunan niyo.
Ah, yung kay Cardis? Oh, okay, okay.
Ah, Cardis Aqua Farm.
Cardis Aqua Farm.
So, ang solusyon nyo, sir, pag di sila kumakain, nagre-release kayo ng tubig, pinapapunta nyo doon sa vegetable farm nyo, tapos dadagdagan na naman kayo.
Oo. Oo, dinamihan ko yung ano yung tawag nung yung culture ko na ano ba?
Ah, probiotics.
Oh, probiotic.
Ano yung probiotics na ginamit?
Oh.
Yung tulad sa amin din.
Yun, oh, no, probiotics.
Yung aqua maintenance saka nitrifying.
Oh, yes sir.
Ayun.
Mm.
So,
Ayun na tao.
Yun oh. Mm.
Yun. Diyan ka rin nagko-culture, sir, ng ano mo, beneficial organism.
Yun nasa yung sa box. Mm.
tapos anong gamit mo na ano dito, sir? Aeration?
Yung ano sir, yung
LP200, 100?
kung ito 100.
Ah,
LP100.
LP 100.
LP100. Ito yung aerator niya po mga idol.
Oh.
Natala ko.
Yan.
Yan.
Pag walang aerator, sir, siguro patay na to sila, no?
Ah, patay siguro.
Oo.
Hindi sila makasustain. Sobrang dami ba naman, partner?
Yan.
Isipin mo.
Kung nagbra ng 3 oras, di pa man na ano? Di man siya, hindi sila hindi namatay.
Hindi sila namatay. Malalim kasi, no? Yun.
Tsaka malawak-lawak pa kasi.
Mm.
Malawak kasi dito, partner. Tsaka maraming dissolved oxygen na naiwan.
Mm.
Oo.
Kasi 3 oras lang.
3 oras lang. So, yun, partner. Eh, sir, ano ba yung next project mo dito sa farm mo? Kasi nga, mayroon ka ng, sabi mo kanina, may livestock ka, may mga manukan.
Mm.
Oo. Meron ka ding aquaculture, ito sa isda natin, tilapia, tsaka hito.
Mm.
Meron ka ding vegetable farm na mga sustainable doon sa pagbebenta mo doon sa mga mall.
Mm.
O yun. So ano bang next project mo dito, sir?
Yung ano, yung aquaponic.
Aquaponics.
Aquaponics, yun.
Ayun.
Oh, halimbawa dito ko ng tubig.
So dito ka kuha ng tubig.
Tapos may tanim diyan sa ibabaw siguro ganun, lagyan lang ng ano, landscape.
Ay, okay. So paikutin parang rush system.
Ganun i-ano natin eh, parang style natin mo, wall, parang wall garden, yung paikot-ikot lang.
Oo.
Sa susunod siguro, yung mga lettuce.
Ayun.
Mga lettuce.
Yun ang kagandahan, partner. Sir, ano ba ang advantage ng pagiging isang kilala na sa larangan ng pagpuproduce doon sa pagtitrade doon sa mga mall? Ano ba yung advantage na ikaw ang nakuha nila, sir, at nabigyan ng chance na ganun?
Siyempre yung mga tao naman yung magsabi na mga ganun, kilala ka na, mura yung benta mo, ganun, maganda yung quality ng stock mo.
Mm.
Mm.
Yun ang advantage.
Yun.
Mm.
So mga halimbawa, partner ha, kasi yung iba, yung mga growers natin, naghanap sila ng mga ano, mga buyer talaga, no.
Mm.
Mm.
So, pwede ba silang magbenta sa inyo, sir? Meron ba kayong delegates o yung mga talagang naka-assign na marketing manager nyo na mag-receive ng call, magbenta sila ng mga quality ng mga product nila sa farm, no?
Mm. Mm.
Papasok sa inyo. Pwede ba yun, sir? Meron ba?
Pwede sir, pwede sila magbenta.
Bumibili kayo.
Ilagay namin yung number, no? So sa mga naghahanap ng buyer, no, ng mga malalakihang bulk na buyer, pwede dito kay sir, no?
Mm. Mm. Mm.
Basta quality at saka yung product nyo is pasok dun sa mall.
Mm.
Pwede yon at ilalagay namin yung number.
Yes.
Mm.
Okay yan, sir?
Oh, sige.
Specifically, anong gulay, sir? At least malaman po nila. Baka mamaya ibang gulay ang i-deal nila.
O yun. Oo.
Anong gulay lang yung ina-accept nyo po na binibili?
Siyempre may mga supplier na kami.
Mm.
Regular na kasi matagal na ba.
Mm.
Oo.
Pero kung mag-offer sila, ano namin doon sa supplier na lang.
Okay.
So, yun na lang kasi mga kaibigan na yung mga supplier,
Oo.
Mm.
ganun. I-refer ko na lang doon sa nagabigay sa akin.
Mm.
Mm.
Oh. Kung wala sila, tsaka ako makuha sa kanila.
Ayun.
Yun lang.
So, yun ang maganda.
Mm.
Mm.
Ayun. At least may idea din sila.
Mm. Ma-refer. Mm. Mm.
Oo. Mm. So, yun.
Ayan. So yan po mga idol. So dito, ang story po ay Sir Arman po mga idol, kung saan isa po siyang attendees ng ating seminar. So dito kakaiba kasi some kung medyo humina kumain ng tilapia, Kumukuha sila ng sludge siguro ang tawag natin dyan, partner, papunta sa kanilang mga gulayan.
Mm.
Ayun.
Mm.
So, mataba talaga yung gulay mo, sir, no?
Mm. Medyo.
Makikita nila partner sa video. Pag makita niyo sa video, talagang mataba partner.
Mm. Oo.
Maraming ano, bunga.
Usually, atsal ang pinaka-focus.
Mm. Atsal.
Ilang puno ng atsal dito ngayon sa iyong farm resort, sir? Kasi, yan, may atsal dyan. Lahat ata ng mga sulok-sulok may mga kunting-kunting atsal eh.
Nasa estimate ko sir, mga 10,000
Hindi na sayang. 10,000 daw.
Napunuan.
na punuan na atsal.
Ang dami.
Mm.
So, mga ilang hektarya yan kung sa field?
Half hectare?
Half hectare siguro.
Oo.
Ganun, half hectare.
Mga half hectare, no? Yan. So, magkano ang kilo ng atsal ngayon, sir?
Nasa 250 ngayon.
Per kilo.
Mm.
Nakapag-harvest na ba kayo start?
Mm. Yung dito na portion sir, yung harvest, mga 500 na puno lang yung nauna. Na nakaharvest kami ng mahigit 20 kilos.
Ayan. 20 kilos.
Mm.
Dito lang banda.
Ah, dito sa 500 na napuno na area na yun, nandyan.
Ayan.
Oh.
The rest doon.
Hindi pa yun.
Hindi pa nag-umpisa.
Hindi pa naumpisa.
Isipin mo yung partner ha, sa 10,000, kung makaharvest lang sa per puno, half kilo.
Mm.
Meron kang 5,000 kilos. Oh.
Times 250.
Huwag mo nang computein yun, mali, no?
Huwag na kasi hindi pa na-harvest.
<laughs> Ayan, so marami kasing mga gulay dito sila, sir. So, yun ang advantage partner kasi wala na siyang problema sa kanyang pagbebenta, no? Tsaka maganda yung price, no?
Mm.
Tsaka meron siyang mga tao na naka-assign doon sa ganong specific na area, no? Halimbawa sa mall, ganun pala yun, no? So sila pala ang nagbabayad nun.
Mm. Mm.
Ayan. So partner, from gulay, walang problem dahil vegetable vendor si Sir Arman.
Oh.
Mm.
Sa tilapia naman kaya, sir, anong challenge dito sa market mo at saka hito?
Yun lang.
Kasi nasa mall ka na eh.
Dapat madali lang, magpatulong na ako sa inyo.
Oh, eh,
<laughs>
<laughs>
hindi ba pwede tayo malagay sa mall?
Damay-damay.
Ah?
Hindi pwede malagay sa mall. Or may supplier din sila?
Ah, ibang may supplier doon, sir.
Ibang department naman.
Ibang ano doon. Mm.
Ayun, so
Ay, iba din.
Mm.
oo.
Ibang ano doon.
So,
Pwede din maglapit din ako doon sa supplier na, hindi na direct sa sir.
sa mall.
Mm.
Oo, baka kulang din sila supply.
Mm.
Oh.
Ayan, mas maganda. At least dito, partner, sa mga kapitbahay.
Oh.
Kailan ba, sir, ang harvest nito, sir?
Na siguro sa first week of December, sir. Mm. Oo.
Ah, first week of December, medyo malalayo pa mga idol.
Mm. Mm.
Pero hito nyo, pwede nang ma-harvest.
Ah, pwede na. Mm. Maliit lang yun, kunti lang.
Ah, konti.
Mm. Hindi ako na-focus ng kwan, ng ito.
Oh.
Magbenta ka ba or consumption lang?
As kung ano lang dito, pang sa mga guest na lang kung may magano. Mm.
Ah, yun ang advantage pag naging guest kayo.
Mm. Mm. Mm.
Oo.
So, may mga pagkain.
Mm. Ah, pagkain.
Hmm.
Alam ko na partner bakit ginawa to ni sir ang farm resort niya.
Bakit?
Dahil natamaan siya ng pandemic, di ba? Yung
Hmm.
Ah.
pandemic, eh, walang kang pagkain naman.
Ah.
No? Eh, gumawa na siya ng ganito lahat.
<laughs>
Dito na lahat sa kanya. Hindi na siya lalabas.
Yun ang maganda.
Mm.
Bigas na lang.
Mm.
Oh, bigas na lang.
Bigas na lang.
Yan, pag pumasok ka dito, bigas lang dadalhin mo kung ikaw ay isang guest.
Mm.
Oo.
May available ng hito.
Mm.
Oo.
May available ng tilapia in the first week ng December.
Oo.
The same time, maraming gulay, partner, pili lang sila.
Mm. May manok pa.
Ah, may manok pa.
Mm.
Oh, may manok pa hanggang ngayon.
Mm.
Ayan. So
So,
Mm.
maganda, wala ka nang hihilingin.
ayun lang.
Mm.
Galing ah. Sir, paano ba na technique nito, sir? Paano ba yung strategy mo na nakaya mo tong gawin lahat? Ano ba ang ano mo dito? Marami kang trabahante o ano? Ano bang technique mo, sir? Bakit na gawa mo itong ganito?
Siyempre may sa tulong din ng mga tao natin, mga gano'n, ganito, mga advice at saka yung patingin-tingin sa YouTube, mga gano'n, yung mga technique ba. Kung paano, siyempre sa biofloc, paano ko yung natutunan, yun sa Pinoy Palaboy din.
Ayan.
Mm.
At least na proof mo na no change water ka din until harvest.
Hmm. No change water, oh.
Yan.
Akala ko nga noon na hindi pwede yung ganito, yung stagnant na ano, tubig. Baka mamatay, hindi pala.
Buhay pala.
So ngayon napatunayan.
Buhay, oh, napatunayan.
Yan. At saka ano pa partner, na-break nila yung record natin sa atin, 200 to 300 lang eh.
<laughs>
Sa kanya, 500 per square meter na tilapia.
Oh, nabuhay man, oh.
Kaya nga.
Oh, 100 lang patay.
<chuckles> Yeah.
Ibang level.
Mm.
So, yung partner. So, at least partner ngayon, sa atin, fulfillment dahil nga yung ating, kumbaga, nag-training dati, nag-seminar, meron na siya at malapit na siya mag-harvest, no? Sa first week ng December, mag-harvest na siya.
Hmm.
Yun ang isang fulfillment po na sinunod niya yung mga technique na natutunan niya din dun sa seminar. At saka nag-innovate siya, nag-modify siya kasi iba din yung strategy dito na gagawin sa kanya partner kasi iba nga yung design ng pond niya,
Hmm.
Yes.
no? So sa atin kasi circular, dapat ganito. So nag-work sa kanya, kaya napuntahan natin siya partner.
Hmm.
Nag-work pala dito yung ganitong klaseng pond, no? Hindi lang doon sa circular, pwede din siguro square. So basta sa ating partner, ang pinaka the best na ginawa natin, kailangan ang releasing ng sludge, no?
Yes.
Kasi doon ang problem eh. Tulad ni Sir Arman, yun lang problem na na-encounter niya. Dapat pag-release ng sludge, after doon magpapasok ng tubig, wala na siyang problema ulit. Tuloy-tuloy na naman pagkain yung mga isda.
Yan.
Pag kumakain yung isda, ibig sabihin, lalaki sila talaga. Tama ba yun, Sir Arman?
Yes.
Oo, tama. Mm.
At saka dito, iba din yung pan-design niya kasi sa gitna may mga ano pa eh, space.
Oo.
Hmm. At least itong one, Fish Pond Restaurant. Dito ka magkain, patingin-tingin din yan, koy.
Oo.
Mm.
Fish Pond Restaurant tawag dito.
Oh, no, dito. May nagka-concept dati dyan. Mm. Tapos dito na garden din. Yung design ng sila.
Fish pan restaurant pala partner.
Mm. Mm.
Oo.
Maganda din design.
Mm.
Ayan. So, ano ba yung ano dito, sir? Tubig nyo dito, deep well ba o spring o kanang flow through?
Ah,
Ano ba?
deep well dito, sir.
Deep well.
Oh, deep well.
So, yan ang maandar.
Mm.
Yung tubig. Tapos, magastos din pala, sir.
Mm.
Hindi naman.
Mm. Magastos sa kuryente.
Sa kuryente.
Mm.
So,
Kasi may susupply pa siyang ibang pan.
oh.
Mm.
Eh dito sa baba sir, hindi na ba yung flock?
Ay, hindi yan biofloc, sir. Hindi yan.
Doon sumusupply ng tubig.
Oh, sa irrigation yan. Mm.
Yeah, ito lang yung
Yung gasto sa kuryente, yung kung gumagamit kami ng swimming pool. Mm. Pero ito, kunti man lang yung gasto sa ano, yung pump natin. Kunti lang.
Ayun.
Mm.
Ayan. So maraming salamat po mga idol. Partner, may tanong ka pa?
Eh, tatanungin natin si Sir Arman kung ano ba yung mga advice na kagaya niya na sa mga, baka sa mga kabatch niya doon sa North Cotabato, hindi pa nagawa ng kanilang pan. Isa kanya, mag-graduate na siya.
Magkasunod lahat kami, 1 month lang eh.
<laughs> Oo.
Oo.
Ano masasabi mo sa kanila, sir? Ma-advise mo sa kanila, kabatch mo?
Sa nag-ano sir, nag-seminar.
Seminar.
Mag-ano lang sila, magtingin-tingin lang sila sa mga ano ni Pinoy Palaboy, tingnan niyo sa inyo, tingnan lang yung mga makita man doon sa video doon.
Oo.
Yung ano yung maganda.
Tapos mag-innovate na lang.
Mag-innovate na lang. Kasi kanya-kanya man tayo ng ano, diskarte.
Diskarte.
Yung sa akin, di ba? Yung sa inyo, yung sa kwan, sa seminar natin is ano talaga, circle pad.
Circular.
O circle lang. Yung sa akin, nandito naman, alam, i-circle ko to.
Oo.
<laughs> Gastos na.
Magastos doble.
Oo.
O, doble na. Pero nag-ano man din,
Nag-work.
Work.
nag-work man, buhay man din sila.
No change water din.
No change water. Wala silang
Ayan.
Ayan.
Ayan. So maraming salamat po mga idol. Sana po na-inspire po namin kayo mga idol sa ating video ngayon kung saan si Sir Arman po is merong farm resort at saka nag-biofloc, semi-biofloc dito sa kanyang area na dating koi. So kung nagustuhan nyo yung ating video mga idol, please like naman po at saka i-share para marami po ang makapanood.
Ayan. So mga totoo mga hinday, so grabe talaga yung ano ni Sir ano dito, Sir Arman, no, dahil talagang in-innovate, dinevelop niya yung farm resort, hindi basta-basta, no? So andito na lahat sa kanya, yung livestock, aquaculture, vegetable farm, no? Very sustainable. Kung susundin niyo po ganito, pwede niyo pong gawin kasi nga partner, na maximize, hindi na sayang.
Lahat ng area na maximize. Lahat ng area. Kahit sa gilid-gilid.
Kahit sa gilid merong tanim na ano, pipino.
Oh. Gulay.
Gulay.
So yun, please don't forget to subscribe ang channel po namin, ang Pinoy Palaboy. Click the notification bell para updated kayo sa mga bagong tips and techniques sa pagpa-farm. At sigurado yan, mapapuntahan din namin yung mga farm nyo kagaya ni Sir Arman. Message kayo sa amin. Ayan, partner.
Ayan. So yun po mga idol, maraming salamat po. Mula po yan dito sa Barangay Katangawan, General Santos City. Kasama po natin si Sir Arman. Happy farming po mga idol.
Kaway-kaway, mga totoo mga hinday.
Bye-bye!
Kita-kits sa susunod na video.